P B B M priority ang mga Pilipinong magsasaka. Hindi na dapat nananatiling importer ng pangunahing produkto ang Pilipinas. Ito ang layo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa bansa. Paano nga ba mapipigilan ng bansa ang madalas na pag-i-import ng mga produkto, partikular na ng agricultural products? Tara, suriin natin. Para maisakatuparan ang hangarin ni Pangulong Marcos na hindi na manatiling importer ang bansa, bibigyan ng prioridad ng pamahalaan ang produksyon ng mga pangunahing produkto. Pinapasigla rin niya ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pag-aabot ng tulong sa mga magsasaka. Sa katunayan, usap-usapan ngayon sa social media ang direktiba ni Pangulong Marcos na gamitin ang sobrang pondo mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund para matulungan ang mga magsasaka sa bansa. Matatandaan sa ilalim ng Rice Tariffication Law, ang makokolektang buwis mula sa imported rice o tinatawag na taripa ay mapupunta sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ginagamit ito para sa mga programang nakafocus sa pagpapataas ng ani at pagpapalaki ng kita ng mga magsasaka. Meron itong target collection na ten billion pesos yearly. Kung sumobra ang taripa, iririmit ito sa Bureau of Treasury. Ngayon, dahil kay Pangulong Marcos, ang sobrang taripa na nakolekta rito ay gagamitin para bumili ng mga makina, tractor, harvester, dryer at iba pang kagamitan para palakasin ang produksyon ng mga Pilipinong magsasaka. Iginiit ng Pangulo na priority ng administrasyon niya ang pagtulong sa mga Pilipinong magsasaka, hindi ang importers. Matatandaan ding hinanga ng netizens ang pagbasura niya sa panukalang pababain ang ipinatong na taripa sa imported na bigas. Anya, private retailers o mga negosyante lang ang makikinabang dito at hindi ang mga magsasaka. Kaugnay nito, sinabi rin niyang dapat matulungan ang mga Pilipinong negosyante para palakasin ang local production ng mga pangunahing produkto para maging less dependent sa import ang merkado. Isinusulong din ni Pangulong Marcos ang modernization sa agriculture sector. Sa modernization, sinabi ng Pangulo na hindi kakalimutan ang mga maliliit na magsasaka. Sa ikalawang State of the Nation Address o SONA ng Pangulo noong July seventeen, twenty twenty-three, matatanda ang sinabi niyang patuloy na ine-educate ng pamahalaan ang mga magsasaka sa paggamit ng modern technologies at techniques. Sa mga aksyon ni Pangulong Marcos, tinitiyak niyang patuloy niyang susuportahan ang mga magsasaka at small and medium-scale agribusiness para makamit ng Pilipinas ang food security at self-sufficiency. Kapag nakamit ito, hindi na kailangan ng bansa na mag-import para mapunan ang kakulangan ng supply ng agricultural products. Ikaw, agree ka ba na hindi na dapat manatiling importer ng mga pangunahing produkto ang Pilipinas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.